Kasi hindi mo alam kung alin sa mga projects mo ang magtatagumpay. Hindi mo alam kung alin sa itinanim mo ang tutubo, kaya hindi ka dapat makontentong may itinanim ka na dyan. Magtanim ka pa dito, magtanim ka pa doon. Hindi mo alam kung anong klaseng panahon o weather ang iiral. At alam niyo naman, may mga halaman na pag dumami ang tubig, lumalago sila. Halimbawa, kangkong. May mga halaman naman na pag walang tubig, mas magaganda ang kanilang mga aanihin. Tulad ng pakwan, tulad ng mga melon, mas matamis pag walang ulan. So magtanim ka pareho, umulan naman at humindi, may maaani ka. Hindi mo inilalagay sa isa lamang na bagay na nakasalalay ang buong buhay mo. At hindi sapat na nagtrabaho ka na sa umaga, tapos sa hapon, magbibingo ka na, o tutunganga ka na. Kumisan, makakakita ka ng mga driver, natutulog na sa mga ilalim ng puno, ayaw nang tumanggap ng pasahero kasi naka-boundary na. E paano kung pag-uwi mo, nahulog sa bintana yung asawa mo at kailangan mo ipa-repair yung ulo niya? Eh, ang kinita mo lang pang boundary, wala kang extra. You don't know what a day may bring forth. You should not be easily happy with some income. Keep making income. Kailangan na nagsisikap ang tao, hindi ko mo kumita na ng konti, maglalakwatsa na. Sabi, sow your seed in the morning, and at the evening, let not your hands be idle. Marami ka dapat ginagawa.